Teka nga.
Hindi si Ate Dore. Thank you po.
Ah, ah. Ito.
Ano matawag mo, kuya?
Merry Christmas.
Dalawa lang kami ni Lexi. Napas siya yung mga lolas doon niya ah. Tignan mo yung orchids mo ah.
Ito.
Ganda ayaw ko.
Ah, ano? Ano lang to. Merry Christmas po.
Ay! Thank you. Ang ganda Ah, bless, bless.
May dala ako sa iyo eh. Kukunin ko lang. Bless. Halika.
May Ang dalang ang mag-ano eh. Ang dalang mamulaklak. Ay, ako meron akong ano, hindi ko. Ano, baka yung bulaklak ko.
Punta naman tayo ng Barangay San Pablo, Castillejos. Dahil dito lang rin yung ate ko, yung panganay namin. Halos kapitbahay ko nga lang rin to. Kaya pupuntahan natin siya para mabigyan din natin at makumusta naman natin siya. At pagpunta nga natin, eksakto na andi dito siya sa may terrace nila, nakaupo.
Hindi ko na doon. Eh, ano, kwento. Lakad naman natin yung mga Nay, ang aga ng pamasko ah.
Binuhat ko na rin nga yung ibibigay ko kay ate dahil malayo din yung pinanggalingan nitong ibibigay natin at mahihirapan sila kung sila pa yung magbubuhat dahil sila lang nung pamangking ko dito sa kanilang bahay. At nagkakape nga siya nang naabutan natin dito sa kanilang terrace.
Saan sila bita?
Nagpunta kay Roy. Laban sila ng manok kahapon.
Ah. Mm.
Talo naman. Ihatid niya yung isang manok.
Ay, may laban sila?
Wala kahapon.
Siyempre, hindi mawawala ang kamustahan at kwentuhan, lalo't meron na kayong kanya-kanyang pamilya. Napakasarap sa pakiramdam guys na makita mo yung mga kapatid mo na okay sila at masaya sila dahil pinapasyalan mo sila. At makikita mo sa kanilang mga ngiti na na-appreciate nila yung binibigay mo.
At sana kahit hindi Pasko, magbigayan at magmahalan tayo. Kaya itong darating na Pasko, napakasaya ko kasi nga nagkita-kita kami magkakapatid at nakausap ko rin sila. Kaya kayo, iparamdam nyo sa mga kapatid nyo habang kumpleto pa kayo. Kamustahin nyo at iparamdam nyo na andyan kayo para sa kanila, na mahal nyo sila.
Hello, Se! Merry Christmas!
Yung mga susunod, chocolate.
Hello! Nahuli, nahuli si Bayaw ko, eh, o si Kagawad.
Uy! Wag! Parang ano?
Si Macjo, oh, kamukha niya si Tito niya sa Kwan. Ang pangalan na yon, Junior. Si Junior.
Okay.
Okay, follow, like, and share.